Guys, inaaya ko ng kapatid ko na mag-church. Pero ang sabi ko, ayaw ko kasi pagod ako. Kaya ang ginawa niya, tinulungan niya ako magligpit. Ipaprank ko lang siya, guys. Kunwari, hindi ako mag-church. Matutulog muna ako thirty minutes. Open mo lang si.
Okay, tama baga nga. Da kami wala taman kay manang sangawin. Takitam sangawin.
<laughs> Alam pamasahe.
Ah! Sita. Mag, kuna mapagtutulungan tayo bote sa mag umatang pa mit one hundred.
<laughs> Mag... Ilang bote ang bibili natin sa palengke tapos dadalhin natin sa church? <laughs>
Saan? Ko lang twenty piraso.
Seryoso ka? <laughs>
Ay! Kita mo saan?
Ano oras ba yung church?
Alas singko ket D J. Kam kamakawit di bote. Agsara sangawin.
Ano oras na ba? Aileen, anong oras na?
Alas kare tres.
Aileen, Jem, anong oras na?
Ito, dadala-dala mga cellphone. Sansalsudim.
Ayun. two seven pa lang. two seven pa lang. Alas singko yung church natin. Pupunta tayo sa palengke. Alas dos. O, matulog muna ako. Sabi mo, two thirty tayo aalis. Matulog muna ako kahit thirty minutes.
Ay, ay, kita, kita sa ako.
<laughs>
Alam ko yan, tinatamad ka niyan. Ba, tara, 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 tara.
Hindi.
Ang kamit na makaturog, makatagari ang kakasatari ang mata.
Hindi.
Awanin, gunggunam.
Puntahan mo na sa Ate Rose, gisingin mo. Nakunan mo lang si.
Kaya na, tumayo na.
Hmm?
Tumayo na, di gusin, tamsang sitang.
Itulog ko lang ulit thirty minutes.
Ay, haan! Hanin, tamsang.
<laughs> Alam na daw, maasi ka kanya.
Ay, ah, di kita masal kita. Tayo, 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 tayo. Di ko kan.
Oh, ito, ito, ipipikit na lang ako dito. <laughs>
Apo! Alam ko na, ugali mo, dang naantok ako.
Siyempre, pinantay ko siya.
Hindi, okay kami niya kadwa.
Pipikit lang ako ng kahit thirty minutes.
Bata di.
Oh, pipikit lang ako thirty minutes. Dito na lang matutulog. O, ten minutes. <laughs>
Kakaasi ako sa agbit-bit-bit.
Pipikit ko lang basit.
Ah, anin, agis Facebook kan.
<laughs> Wala na lang, maasi ka kanya.
Nakiningon tatay ko nagtamaturog ka sa ngawin na mapangkusaw nga.
<laughs> Naghugas ako ng plato. Nag, ano ako.
Eh, andi ko sin.
Ngayon, nakabili na kami ng bote. Pumunta muna kami sa palengke bago kami mag-church. five P M pa naman yung aming church. So, hindi namin alam kung anong amoy namin. Amoy isda at saka amoy tinapa na kami. Kaya heto, papasok kami sa church na amoy palengke. Tatakbuhan na kami mamaya ng mga katabi namin sa church. Imbes na mabango kami, amoy palengke tuloy kami. Dito na kami. So, ayan, tatawid kami, guys. Wait lang. Oh my God.
You're gonna pray.
Oh, yes.
Lord, Lord, help my mother.
Me, not, not, not your mother.
Ay, sa atin na nagtatawid.
We.
Ano pa naman na? Sa atin na.
You pray?
Ayun, nauuna na siya. Ayaw niya sa lahat yung nabibidyohan siya. Hindi niya alam na binidyo ko siya. Sinisikreto ko lang.
You pray later, ah? Ah? Do not play, no?
Mm-mm. Hi.
Yan, magche-church kami. Andito na kami.
Hindi niya, hindi niya gustong binibidyo ko siya. Kaya hindi ko rin alam kapag napanood niya to. Ayan, tingnan mo, pasaway talaga siya.
We are going to the top, guys.
Hindi naman niya gusto palang maghawak ng bote papunta sa church.
We are going to the top.
Pinahawak niya tuloy sa kapatid namin.
We are in the going.
Magsalita.
We are there in the top, guys.
Here.
We are here. Now we go in the another top.
Tanggalin mo yung face mask mo, tapos magsalita.
<laughs>
Harap mo sa'yo.
We are going there, guys.
Eh, hindi na nakikita mo tayo.
Nino man din. Nino man, I am Yeye.
Ay, yan ka. Eh, ka?
I'm Yeye.
Harap mo na dun. Eh, harap mo dun.
Uh-uh.
Eh, harap mo na dun itong cellphone. Hindi, ganyan.
Ayan, four P M pa lang guys. Kami pa lang ang mga tao dito. Konti pa lang. Mamaya madami ng tao dito. Pauwi na kami.
Oh.
Dumaan muna kami sa bakery dahil gabi na para may almusal kami bukas.
Ay!
Bye guys! Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Thank you!